So yun, good morning, magandang umaga sa inyo mga kaibigan. Ngayong araw ay mangunguha kami ni Puging Buboy ng ano, ng pamain sa kitang. Yung tawag dito sa amin ni uod. Diyan sa Hubasan. Nandun na si Buboy, nauna na. Puntahan na lang natin. Ah, shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Sa mga O F W. Ingat kayo palagi dyan, mga kabaya, kababayan ko. Ramdam namin ang hirap at lungkot na dinadanas ninyo para lang sa pamilya. Sana'y lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Shout out sa inyong lahat mga O F W. At sa mga kapwa ko vlogger, shout out sa inyong lahat. Punta natin si Puging Buboy mga kaibigan. At sa mga silent viewers, maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aming mga video ni Puging Buboy tsaka ni Puging Badyaw. Sana huwag kayong magsasawang sumuporta sa amin. Kahit papaano eh, napakalaking tulong na na panonood ninyo sa aming mga video. So yun mga kaibigan, punta na natin si Puging Buboy. Ano boy, marami ng pampain boy.
Meron naman. Uod.
Ugpan yan eh.
Ang liit.
Ayan, yan yung laman. Yun mga kaibigan, nangunguha kami ni Puging Buboy ng ano, ng pampain sa kitang. Yung mga uod. Ito. Ito yung mga uod. Ayan. Ito yun.
Ayan o.
Ayan.
Mahaba.
Yan yan. Pampain sa kitang. Saka itong mga pugita. Kasama sa pampain yan sa kitang.
Nakuha ko lang yan sa butas. Nakuha sa butas.
Sa butas lang.
Ayan. Asarol lang gamit niya. Yung kasama namin isa, yung si Ay. Ano yung gamit niya? Yung pang agpad. Tawag dyan, agpad. Ayan mga kaibigan, no. Nandiyan sa loob ng bahay na yan. Hindi natin aalisin, hindi natin lalabas kasi mamaya pa naman niyang gagamitin na gabi. Pampain sa kitang. Good morning, Sorsogon City. Ayan mga kaibigan. Gandang umaga sa inyong lahat. Daming huli ni ano. Sino yan si Garang? Dami niyang huli. Ah, ano yan? Okay yan, legal yan.
Kinukuha ko sa pinakawin.
Yan yung mga bobo trap, pang alimasag. Ayan. Uy, ang dami mong huli ah.
Panday ako.
Dami mong huli. O baka may babatiin ka dahil marami kang huli. Ayan, da-, dami niyang huli mga kaibigan. No? Mga pugita, tsaka ano, alimasag. Oh. Dami oh. Shout out sa'yo kaibigan. Okay, jackpot ka.
Shout out kay Garong.
<laughs> Kumukuha kami ng ano, pampain sa kitang. Ayun si Buboy. Kumukuha. Eh, taraya mo na. Bag bagong wasing lang ini. Ayos ah. Nakapira ka ngunyan. Bah, kaya pala matay akong bago. Naka four nine, four point nine kilos daw. Huli niya ngayon. Mataya din ako mamaya. Ito yung kitang natin mga kaibigan. Papakita ko sa inyo kung ilang pirasong binwit ito. Habang naunga pa si Puging Buboy ng pampain natin. Ito yung kitang natin. Ayan o. Ayan o. Puro lahat binwit yan, paikot. Ayan. Nasa four hundred sixty piraso yan. four hundred sixty pirasong binwit. Kaya hindi tayo nasisiro sa tuwing laot natin. Mamayang gabi laot uli yan. Yan. Yan yung ating kitang. Si, abang-abang lang kayo mga kaibigan kung makarami tayo ng huli niyan. So yun. Bye-bye. Bye-bye na muna. Bye-bye. Thank you for watching.